Kumusta mga sir? We have here our Suzuki S-Presso twenty twenty-four model. So papakita ko lang sa inyo kung paano mag-fold ng side mirror kasi isa to sa mga common question ng mga bagong owners ng Suzuki S-Presso. So yung side mirror natin is hindi siya auto-fold pero nafo-fold siya manually. So sa pag-fold, ito lang yung tatandaan nyo. Merong part dito, ito. Hindi na siya part ng side mirror. Yung parang humahawak lang sa side mirror kung saan merong tatlong screw. Pag magfo-fold, huwag nyo dyan hahawakan kasi hindi yan kasama sa gumagalaw. Ang gumagalaw lang is itong part, itong side mirror. So papakita ko sa inyo, setup lang natin yung camera. So, unang example, lalo na kapag bago yung unit nyo na Suzuki S-Presso, medyo matigas pa siya. Kapag magtitiklop kayo ng side mirror, mas maganda kung dalawang kamay. So, hawakan nyo ng buo yung side mirror. Ayan. Ito, hindi ko siya hinahawakan yung part na tinuro ko kanina. Tapos, ito din yung ipapang-push nyo. Kasi isang kamay dito para pang alalay. So, tulak lang paloob kung saan papunta yung fold niya. Ayan, ganun lang. So, ito yung sinabi ko kanina na hindi siya kasama kaya wag nyo hawakan. Makikita nyo, ito rin yung parang daanan niya kapag magpo-fold. Tapos, kapag ibabalik nyo naman, dahan-dahan lang din kasi pumipitik yan. May spring kasi yan sa loob para mag-hold sa kanya. So, pag ibabalik, dahan-dahan, alalay lang din. Yun. Para hindi masira or bumitaw yung spring sa loob. Kapag medyo matagal na yung unit nyo and nakailang fold na kayo ng side mirror, hindi na siya ganun katigas. Kaya na siya ng one hand. Pero dahan-dahan pa rin, tapos same pa rin ang hawak. Hawakan nyo ng buo yung buong side mirror, then push. Yan. Tapos pagpabalik, mas maganda na dalawang kamay para hindi pumitik na malakas. Ayan. Pag na-fold nyo pala siya, hindi siya yung totally naka-fold na nakadikit sa body. Ayan o, makikita nyo medyo nakaslant lang siya. Ayan, may ganyang space. So, hindi siya dumidikit sa body. Baka kasi itulak nyo ng buo, masira <laughs> yung side mirror nyo. So, hanggang ganyan lang. Kung hanggang saan lang kaya siya i-push, hanggang dun lang. Huwag nyo na pilitin. So, ganun lang magtiklop ng side mirror ng ating Suzuki S-Presso A G S. Not sure kung same sa manual pero most probably same lang. Yun lang. Peace.